Ibilang nawa tayo ni Allah Subhanahu wa Ta'ala doon sa mga tao na yon na sila ay makakapasok sa paraiso at hindi lang siya bagkus, sampu ng kanyang pamilya ay makakasama niya sa paraiso. Kasi yun ang tunay na tagumpay ng isang tao, mga kapatid. Doon natin madedetermine kung paano ka nagtagumpay sa buhay mo dito sa mundo. Kung naging successful ka dito sa mundo dahil nakuha mo lahat ng mga kagustuhan mo, pero hindi dyan ang tunay na kahulugan ng tagumpay ng isang tao. Masasabi mo na ikaw ay nagtagumpay, sampu ng iyong pamilya kapag magkakasama na kayo sa paraiso. Yun ang tunay na tagumpay ng isang pamilya. Wa yanqalibu ila ahlihim masrura. Yung mga tao na yun, sabi ni Allah Subhanahu wa Ta'ala, na nagtagumpay, muli silang magkatagpo ng kanilang pamilya sa paraiso na ang kanilang mga mukha ay masasaya ang kanilang mga mukha. Paano ka ba naman di maging masaya? Nandun ka sa paraiso, kasama mo asawa mo, kasama mo anak mo, kasama mo pamilya mo. Nandun lahat eh. Kasi bakit? Lahat nila mananampalataya. Ang problema lang, kapag meron kang isang mahal sa buhay na hindi nakapasok sa paraiso. Saan mo siya hanapin? Hahanapin mo siya sa impyerno. Wala ka ng ibang lugar na paghahanapan sa kanya. Hindi mo na hanapin sa Mall of Asia, sa pinakamagandang hardin. Kundi, pag wala doon sa paraiso yung mahal mo sa buhay, doon mo hahanapin sa impyerno ni Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ang problema lang, kung papaano mo siya masyasyafa'a, kung paano mo siya maiahon doon sa impyerno at makapasok siya sa paraiso. So, isa yun sa pinagsusumikapan natin, mga kapatid, ang pamilya natin. Ang pamilya natin, ang sarili natin, ang pamilya natin, ang mga mahal natin sa buhay, pagsusumikapan natin silang gabayan sa tunay na landas sa pananampalatayang Islam, para nang sa gayon ay makakasama natin sila sa kabilang buhay. Kasi kung talagang mahal mo yung asawa mo, yung anak mo, yung magulang mo, yung buong pamilya mo, hindi mo sila hahayaan na malulunod sila sa kaligawan. Kundi, gagawa ka ng paraan kung papaano sila magabayan sa tunay na landas. Yun ang tunay na pagmamahal, lalong-lalo na sa mga anak. Alam nyo, nakakalungkot, no? Kasi ang kahulugan ng pagmamahal sa isang anak, kapag maibigay mo lahat ng kanyang mga kahilingan, lahat ng kanyang mga kagustuhan. May mga ganun ang mga magulang eh. Lahat ng gusto ng kanyang anak, ibibigay niya. Kahit na labag sa Islam, ibibigay niya kasi mahal niya ang anak niya. Pero mali yun. Ang tunay na pagmamahal sa anak, sa asawa, kung papaano mo siya gabayan sa tunay na landas, kung papaano mo ituro sa kanya ang katuruan ng Islam, mai-apply sa kanyang buhay, at kahit mawala ka man dito sa mundo, ay isasabuhay nila ang katuruan ng Islam. Yun ang tunay na pagmamahal sa anak at sa asawa, sa magulang, sa buong pamilya. Ngayon, kung hindi mo pa kaya gabayan, ituro sa kanila ang tunay na landas, ibig sabihin, hindi mo pa lubusan mahal.